Start tayo doon sa age group, no? Sino ba yung usually? So, yan yung mga beginning ng 6 months. Bakit?
Oo.
Kasi sila yung period na nag introduce na tayo ng solid foods, no? Sila na yung may kakayahan na pwedeng kunin ang isang bagay or object tsaka isusubo sa bibig nila. Ang unang sign is yung parang nag-uubo, no? Tapos parang siya agitated, no? So parang pwedeng kumaway-kaway ang mga kamay niyan. Tapos ang susunod na doon, magiging blue na, no? Magdi-discolor na yung labi niya, no?
Sana wag na natin paabutin doon, Doc.
Yes, tapos magdi-discolor din ang mukha niya. Ang ibig sabihin nun is na-obstruct na yung bagay doon sa daanan ng airway. Tama, yun ang ayaw natin kasi mahirap yun. Ibig sabihin, nakulangan na siya ng oxygen sa katawan. Yun ang dapat na gawan natin ng solusyon o paraan. No? So, face down yung baby. Tapos, hinawakan siya ng kamay, no? Nakasuporta doon sa leeg at katawan ni baby. Ang ginagamit, no, ito is this part of the palm. Tapos, ang tawag natin dyan ay blow thrust sa ang parte, no? So, in between yun nung scapula. So, doon, limang ganon, no? And then, ang objective nun is maka-add ng pressure, no? Para hopefully mailabas kung ano man yung nakabara sa airway na tinatawag. Pag hindi yon nag-effect, no? So, supine position naman, no? So, hawak-hawak mo na ganito yung baby and then gagamitin mo naman yung fingers mo in between doon sa air.
Uukain mo.
Yes, oo. So, yan ginagawa yan. So, gumagamit ng fingers, added pressure. Ang tawag naman dyan is chest thrust. Sa area yan ng nipple, no? So, ang objective din yan, mag-create ng airway para hopefully mas spit out. I-inspect natin yung mouth, no? Baka kasi nandun na, no? So, i-try natin kunin yon, no? Pero wag magsusweep kasi pag nag-sweep, baka mamaya mas napupush natin yung objects. Bata or toddler, yung Heimlich, no? So, yung pwedeng yayakapin mo siya sa likod tapos mag-a-apply din ng pressure.
Okay.
Pero mas madaling ma-recognize doon sa kids na, no? Yung sa toddlers, unlike doon sa infants. Yan.
Oh.
Prevention is always the key. Nasa atin pa din yon, di ba? Nasa elders. Somehow, mapre-prevent naman natin choking, no?